Isa na namang kasambahay ang nailigtas mula sa umano'y pagmamaltrato ng kanyang amo. Napag-alamang menor de edad ang nasabing kasambahay at ang kanyang amo nagmatigas pa at tumangging papasukin ang mga kawani ng D S W D at mga pulis na sasaklolo dapat sa biktima. May exclusive report si J P Soriano.
Taga-social welfare kami, may kasama kami pulis. Ngayon, yung ginagawa nyo sa tao riyan, yung batang natulog, illegal. Eh kung ayaw nyo gibain tong pinto, eh ayusin na, pakibukas na, makipag-usap kayo ng maayos.
Nagtungo sa barangay ng Paco ang grupo ng D S W D at M P D para tulungan silang i-rescue ang labimpitong taong gulang na kasambahay ng isang pamilya sa Paco sa Maynila.
Gigibain po yung pinto ninyo. Asunto, abutin nyo, damay-damay kayo lahat yan.
Humingi raw ng saklolo sa kanila ang magulang ng menor de edad na kasambahay mula Bacolod dahil sa umano'y pangmamaltrato ng amo.
Usap na lang muna kayo na maayos kaysa asunto abutin nyo.
Yes, sir. Yes, sir. Ganito na lang, ma'am. Ma'am, kung pwede lang, mag-usap tayo dito sa labas. Wala kaming choice. Rescue po yan. Ayaw nyo, ayaw nyo kami kausapin, ma'am, ha? Sige po.
Pero mahigit dalawampung minuto, hindi pa rin pinagbuksan ang mga otoridad. Nagkandado pa nga ang isang lalaki.
So, ah, sige, titigil na.
Nakausap din sa telepono ng otoridad ang amo ng umano'y biktima pero nagmatigas siya.
Sige po. Ah, sige po. Barangay, saan, saan?
Kagawad na nila para makita mo yung ginagawa nila.
Kaya ang mga pulis nag-over the bakod na.
Yung tanod na dalawa, ali kayo para makita niyo yung ginagawa rito. Maging saksi kayo sa ano, ginawa namin. Ay, halika kuya, titignan nyo lang eh, para...
Na makapasok sa loob ng garahe, nakita nila ang kanilang ire-rescue na kasambahay na itago natin sa pangalang Joy. Umiiyak. Gusto na raw niyang umalis, pero nagmatigas pa rin ang kanyang amo. Ayaw buksan ang pinto ng kanyang bahay. Pero nang dumami na ang mga pulis, pinagbuksan na rin sila. Nagpaliwanag ang inirereklamong amo, pero nauwi ito sa pagtatalo.
Sisirain ninyo ang pinto. Anong karapatan nyo?
Ayaw nyo kasi makipag-cooperate.
Kasi you are a lawyer. At tapusin, hindi.
Ang issue dito is the fact na illegally detained itong bata.
Tapusin natin. Oo. Di, di ano. Eh, hindi siya...
Ke, ke may, ke may utang, ke wala, illegally
Hindi, pag, eh, kaysa sinasabi mong
May
detained.
illegal, eh, hindi niya ita.
complain ho, may complain.
Gumawa raw ng sulat si Joy na humihingi ng tawad sa kanya matapos daw siyang pagtangka ang saktan, bagay na mariing itinanggi ng dalagita.
Alam mo bang muntik niya akong saksakin?
Maya-maya isinama na ng mga social worker si Joy. Bago umalis, nakiusap si Joy na makuha ang kanyang gamit at cellphone.
Ah, uh, si ma'am.
Nang mailabas si Joy, tila nabunutan siya ng tinik sa dibdib. Kwento ni Joy sa amin, tinext niya ang kanyang ama sa Bacolod para humingi ng saklolo. Halos buong araw daw siya kung magtrabaho at hindi pinapakain sa oras. Hindi naman daw siya pisikal na sinasaktan, pero
Sabi niya sa akin, kaya kong pumatay ng tao pero hindi naman hindi naman magagawa, pero sa iba, sa iba raw kaya niya akong patayin. Tapos sinabi niya sa amin nga patay gutom kamo ka, kahit mahirap na kayo, patay gutom kayo.
Ang tiyuhin ni Joy ang nagsampa ng reklamo sa D S W D at humiling na i-rescue mula sa amo. Ilang beses daw siyang nagmakaawa sa amo.
Ang sabi sa akin, kung wala ka five thousand, hindi mo makukuha yung pamangkin mo.
Itinanggi naman ng amo ni Joy ang mga paratang sa kanya.
Wala problema. Kasi nasanay na yung ano, yung mga, kukuha din ako ng lawyer, you want that.
Di rin daw menor de edad si Joy at di raw niya ipinatutubos. Ano masasabi niyo sa accusation po sa inyo ng, ng D S W D, ng pulis?
Wala yan. Walang katotohanan yan. Ay, hindi ko rin alam ang pulis ko, ano. Kasi kung may katotohanan yan, look at my status in life. Bakit ako, ma, sana man lang may sugat siya, maski sa pagmaltrato. Sana man lang, hindi siya ngayon. Kung may cause sila of action, file a case.
Ayon sa D S W D Manila, nakasaad sa R A seven six one zero na labag sa batas ang pang-aabuso lalo pa sa menor de edad.
Kain ninyo.
Kaya naharap daw sa reklamong child abuse ang amo ni Joy bukod pa sa reklamong serious illegal detention. Posible ring sampahan ng reklamo ang lalaking tauhan ng amo ni Joy na nagkandado sa bahay kanina.
At kaya ginawa natin yun kasi wala tayong ibang choice, no? Ay makipag-cooperate nitong uh, may-ari ng uh, nasabing establishmento o bahay na nakita naman natin yung complainant, no? Kaya sa mga magulang, huwag tayo basta-basta pabobola doon sa mga recruiter. Napapangakuha sila ng maganda, magandang sahod, magandang buhay, hindi po totoo yan.
Ano mo ko?
Inimbitahan ng amo ni Joy sa Manila City Hall pero tumanggi siyang sumama sa otoridad dahil daw may karamdaman siya.
Nakuha nyo na kasi sana ang gusto ko mangyari is, is uh, D S W D.
J P Soriano, G M A News.